Ah.
Wala po tayong kuryente.
Ha?
Hindi po tayo pwedeng umakyat sa taas kasi kahit umakyat ka po sa taas, wala po tayong kuryente.
Ano? Ah, ah, ma, ano?
Hindi ka po makakapagbukas ng aircon. Pasensya na po.
Hindi ko matanggap.
Bumaba ka na dyan. Malamig dito sa baba.
Ayoko, hingal na hingal na ako, ma.
Brown out eh. Ang gagawin natin?
Ah, di ba ikaw may-ari ng Meralco?
Ha?
Ah,
Nasusuffocate ka lang sa kwarto kasi wala pong ano doon.
ah, hindi.
Wala pong aircon.
Ano ba?
Hindi po kayang buksan kasi patay po yung ilaw natin, tsaka yung kuryente, tsaka yung tubig.
Hindi ko na talaga ito matanggap. Ano?
Ay, may tubig pala. Yung kuryente lang pala.
Pati ikaw nabubulol na, diba? Ang init-init ka.
<laughs>
Ikaw nabubulol ka na din.
Tara na!
Ayoko.
Bumaba ka dyan!
Ayoko.
May mainit dyan!
Eh, aha.
Kahit anong hintay mo dyan, di ka pwedeng umakyat dyan dahil wala nga tayong kuryente.
Ma.
Brown out nga!
Ma.
Makaintindi ka naman.
Eh, ba't hindi ko nga maintindihan?
Bumaba ka na dyan.
Ayoko nga.
Dali! Come na!
Ayoko.
Bumaba ka na dyan. Dali!
Ha? Sige na, magbayad ka ng kuryente.
Shiloh!
Di ka kasi nagbabayad ng kuryente, ma.
Come! Lalabas tayo. Dali. Tara na.
Ma.
Dali!
Ma, bakit hindi?
Bumaba ka na dyan. Mainit dyan!
Siguro, siguro hindi ka nabayad ng kuryente, mama.
Bilisan mo!
Diyos ko po, mama.
Bumaba ka na dyan. Mamaya na tayo mag-aircon kapag ano na.
Mama, init na init na ako, ma eh.
Kapag may kuryente na po.
Hindi ko na kaya, ma.
Tara na. Dali!
Ano ba naman yung buhay na yan, oh?
Tara na.
Di ba talaga?
Come na. Sige na. Dali.
Gusto ko na mag-aircon, ma.
Go. Come. Dali!
Parang ako muna, kailangan ko mag-aircon.
Tara na! Bilisan mo na.
Eh, ma, ayoko, bahala ka dyan.
Baba na dyan. Baba.
Ayoko. <laughs> Bahala ka din dyan.
Bahala ka?
Naghihintay ko rito.